Sa mga may gantong motor, basta mga ako na boss, mga wet clutch, yung mga basa yung clutch yung tinatamaan ng langis. Kahit anong motor siya, uh, Euro, Rusi o T M X one five five na nai-stuck na matagal, hindi ganong nagagamit. Tapos pumapakat yung lining. Uh, pakita ko sa inyo kung ano yung gagawin na hindi nyo na kailangan buksan yung crankcase. Sa iba kasi ang ginagawa nila, binubuksan pa yung crankcase tapos tinatanggal yung clutch lining saka pinaghiwa-hiwalay. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano siya ayusin ng hindi mo na kailangan buksan to. Pakita ko sa inyo pakat yan kapag ka pina-under natin siya, kahit naka-clutch siya, abante ka agad yan. Okay, sir. Subok mo ha, sir. I-clutch mo, tas cambio mo. Clutch, cambio. Sige. Yan o. Makita nyo mga idol, ha, naka-clutch si sir. Pero tingnan nyo yung gulong niya, ikot. O. Hindi mo mapipigilan yan. O. Kahit pigilan ko ng paa. Yan, naka-clutch si sir dyan. Naka-clutch na siya niyan. Pero tumatakbo pa rin. Yan. Yan yung mga pakat na lining. Ngayon ang gagawin nyo dyan, buksan nyo tong sa lagayan ng langis. Tapos, kuha kayo ng flat screw. Tapos patulong kayo sa may-ari. Sir, pa-clutch ako, sir. Ay mga idol, ganito ang gawin nyo. Pagka-clutch ng, pag naka-clutch na siya, punta kayo dito, makikita nyo dyan yung lining. Ayan o. Makikita nyo. Pag iwaiwalay nyo siya gamit yung flat screw. Sungkitin nyo lang siya ng flat screw. Makita nyo yung mga lining na yan. Yan yung may mga pa-box-box na yan. Yan. Sungkitin nyo siya ng flat screw. Pag iwaiwalay nyo lang siya. Okay. Yan. Susundutin nyo lang siya. Pag iwaiwalay nyo lang. Kasi pagka matagal hindi nagagamit, nagdidikit-dikit yan eh. Pumapakat. Yan. Pagka napag-iwalay nyo, padyak konti para baba nyo yung kick para umikot. Yan. Pag ikot niya, ganun ulit gagawin nyo. Sungkitin nyo ulit. Yung lining mismo ang susungkitin nyo dyan mga idol ah. Kailangan tumapat kayo doon sa lining. Yan. Sungkit-sungkitin nyo lang hanggang sa wag iwaiwalay. Kasi doon sa mga iba na, na ano, ang ginagawa, ano yan, ah, binubuksan kaagad.
Okay lang to, boss. Naka ano?
O basta nakapiga lang.
Naka ano?
Ang ginagawa nila, binubuksan kaagad yung crankcase. Hindi nyo na kailangan buksan niya mga idol. Sungkitin nyo lang siya hanggang sa maghiwa-hiwalay yung mga lining at plate. Ayan, maghiwa-hiwalay yan. Basta sungkit-sungkitin nyo lang. Okay. Okay.
Nakikita nyo yung mga lining na yan. Ayan o. Kita naman, di ba mga idol? Ayan, sungkitin nyo siya. Pag-iwa-iwalay nyo. Flat screw gamitin nyo para mag-iwa-iwalay. Ayan. Sungkitin nyo lang. Makikita nyo naman dyan nag-iwa-iwalay yan. Ayan. Tapos, ikot ulit. Ikot nyo ulit. Ah. Kailangan tatapat siya dun sa lining. Medyo magulo, magalaw yung camera. Ayan, sungkit-sungkitin nyo lang mga idol. Ayan. Pagkatapos nyo sungkit-sungkitin, sara nyo muna. Sara nyo lang. Tapos, pakay sa brake. Pa-start nyo. Sige sir, start mo. Oh, ayan na mga idol. Cambio mo sir. Nakakambyo na yan? Cambio mo. Oh. Ayan. Oh, good na mga idol. Diba? Nakakambyo na yan. Ayan oh. Tingnan natin anong kambyada mo sir. Ayan, segunda. Ayan, kita nyo naka-tersera si sir. Hindi na umiikot yung gulong. Kanina, ang nangyari, nakapakat yung clutch lining niya. Pagka cambio niya, ikot kagad yung gulong kahit naka-clutch siya. Pagka pakat yung lining nyo, ganun lang ang gawin nyo. Ah, buksan nyo lang tong takip ng langis. Tapos sungkit-sungkitin nyo yung lining, pag-iwaiwalay nyo. Tapos i paikutin nyo siya gamit yung gamit yung kick. Saka nyo lang siya ano, susungkitin nyo kada ikot, maghiwa-hiwalay ang kusa. Sige sir, i ano mo. Start mo ulit. Nakakambyo ka sir? Cambio mo, primera. Okay. Okay na yan. Yan, nakita nyo, hindi na umiikot yung gulong niya kahit nakabrake ako. Diba? Ganun lang mga idol. Siya yung nagpa-home service. Bali, ang problema ng motor niya nga, uh, pakat yung lining. Pagka pakat yung lining, huwag nyo nang pabuksan yung crankcase. Kahit kayo, kayang-kaya nyo gawin yan. Ang gawin nyo lang nga ganun. Uh, pigayin nyo yung, papigaan nyo yung clutch. Tapos buksan nyo yung dito sa lagayan ng langis. Sungkit-sungkitin nyo lang ng flat screw hanggang sa maghiwa-hiwalay yung mga lining mga idol. Tapos, pag napaikot-ikot nyo na siya, na iikot-ikutin nyo yung, ikikik nyo siya para umikot na umikot yung clutch housing habang sinusungkit nyo ng flat screw yung mga lining para maghiwa-hiwalay. Tapos, pagka napaikot nyo na na siya ng buo, na paghiwa-hiwalay nyo na, sara nyo ulit. Tapos, i-premera nyo kaagad clutch, tapos apak ng brake, saka nyo i-start. Ano na yan, maghiwa-hiwalay na yung lining na yan, magiging goods na yan. Katulad nitong motor ni Idol. Okay mga idol, maraming salamat sa inyo.